Magandang hapon sa ating lahat at welcome pong muli sa aking channel para sa isa na namang episode. Bago ang lahat ay magpapasalamat muna ako sa lahat ng mga bagong nag-subscribe, sa mga taga-subaybay at sa lahat ng mga manunood. Sana ay i-follow nyo rin po ako sa aking Facebook page. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. Today's episode ay patuloy pa rin na may discharge ang aming inahin na si Rasa. Normal lang na patuloy pa rin na may discharge ng ilang araw dahil hindi pa nakarecover sa kanyang panganganak. Dalawang araw na ang lumipas, huwag lang nating pabayaan baka kasi mauwi sa matinding impeksyon at magkakalagnat ang alaga.
Linisan namin ang kanyang matris, cervical canal o yung mga dinaanan ng mga piglets pagkaanak pati na ang labas ng kanyang ari. Nagkakaroon kasi ng mga gasgas, mga sugat at mga lamog-lamog, namumuong dugo at iba pang mga bagay na naiwan sa loob dahil sa panganganak na kailangan magamot at ma-flush out.
Mag-flushing po kami sa kanya gamit ang pinagkuluang dahon ng bayabas at iodine. Ang bayabas po at iodine ay may mga hilang at antiseptic properties para maghilom o magamot ang mga natamong sugat at nililinis din ang loob ng inahin. Kailangan may palabas lahat ang mga naiwang bagay sa loob. Kapag hahayaan kasi ay baka bumaho sa loob at mangamoy na magresulta sa impeksyon, para lang po tayong nag-A I nito. Nakapagbigay naman kami ng antibacterial na Robipenstrep pagkatapos manganak at kinabukasan ay may amoxicillin powder at paracetamol powder ang hinahalo sa pagkain sa loob ng tatlong araw. Bakit nagbibigay pa kami ng amoxicillin at paracetamol powder? Katulad po ngayon ay patuloy pa na may discharge ang mama pig at medyo masangsang din ang amoy, para maiiwasan ang pagkakaroon ng impeksyon o di kaya ay mas lumala. Ang paracetamol naman ay bilang pangdepensa lamang baka magkalagnat ang mama pig. Mahirap na dahil may mga sumususong mga piglets.
Balik na po tayo sa flushing, haluan lang ng iodine ang pinagkuluang dahon ng bayabas, nasa inyo na po kung gaano karami ang ilagay. Panglilinis po natin ito sa loob ng inahin gamit ang pig catheter at cement plastic containers. Parang mag-perform lang tayo ng A I nito, pagkapasok ay hayaan lang natin na umawas ng umawas ang tubig dahil ito naman ang gusto nating makuha ang ma-flush out kung anumang mga naiwan sa loob. Ginagamot din ang mga sugat na natamo sa paglabas ng mga piglets.
Ito po ang naging practice namin dahil kahit na nakapagbigay ng antibacterial at hindi na flush out ang mga naiwang dumi sa loob ay babaho uli ito. Kaya minsan magtataka tayo na may discharge uli at nagkakalagnat ang mama pig dahil may impeksyon na habang nasa lactation stage pa. Mas malaking problema po ito lalo na kung hindi nakakain ang mama pig at maapektuhan ang mga piglets dahil hihina ang gatas. May gamot naman para dito yung Uterex Cublets, pinapasok din sa loob o katulad nito ay hinahalo din sa tubig. Limited lang kasi ang nabibiling gamot dito sa probinsya kaya ito ang alternative na ginagamit namin, ang dahon ng bayabas o di kaya ay dahon ng avocado at ang iodine. Sa ganitong paraan din ay nagiging malinis at healthy ang matris para may handa naman sa next breeding pagkahiwalay ng mga piglets. Itong inahin kasi namin sa lahat ng naging pag-aawat ng mga piglets ay sa loob ng apat hanggang anim na araw ay nabubulugan agad. Ito ang kanyang pang sixth parity. Ubusin ang mahigit isang litrong mixture, maaari din na dagdagan pa ayon sa gusto ninyo para ma-flush out talaga. Nag-backflow na ang tubig at hayaan lang dahil ito ang gusto nating mangyari, ang mahugasan ang loob. Malapit nang maubos ang mixture. Tapos na po ang activity namin sa pag-flushing sa inahin at inaalis na lang ang tubig sa sahig para hindi malamigan ang mga bulinggit. Isasabay na lang din po namin ang pagproseso sa mga piglets, ang pagbibigay ng one milliliter na iron vitamins, pagputol ng ngipin at buntot. May lakad kasi kami bukas kaya kahit two days old pa lang sila ay magproseso na po kami. Normally ay ginagawa namin po ito sa ikatatlong araw.
A few moments later.
Umpisahan na po namin ang pagproseso. Ang bitamina na iron ay para maiiwasan ang anemia at ang pagputol naman ng ngipin at buntot ay upang hindi magkasakitan o kagatin lalong-lalo na ang mga suso ng inahin. Hindi ko na po maipakita lahat ang pagproseso namin sa kanila. Ang inyong natunghayan ay based lamang po sa aming pamamaraan at experiences bilang backyard raiser. Maaaring hindi angkop ang aming pamamaraan sa ibang mga nag-aalaga. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Sana ay nagustuhan at may nakuhang mga simpleng kaalaman sa munti kong naibahagi. Sa uulitin, huwag lang pong kalimutan na mag-like and subscribe sa aking YouTube channel at like and follow din po sa aking Facebook page.
Maraming salamat sa inyong oras sa panunood. Magandang hapon at happy farming po mga kaibigan.